Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Nakalabas na nga ng uh, hospital itong ang si David, ngunit sinawing palad naman itong si David na pag-uwi nga niya ng San Dimas ay pinagkaalipunpunan siya ng kanyang mga kapitbahay at ang mga tao doon ay pinagtulong-tulungan siya dahil nga galit na galit sa kanilang dalawang mag-ama ang mga tao doon at salot nga ang tingin nila sa mag-amang Rigor at David dahil sa malaking gulo na ginagawa nga nito sa San Dimas na ang lahat nga ay nasaktan, kung kaya't dito nga ay wala na silang halos mapupuntahan at gulat na gulat naman ito ngang si Rigor nang makita nga niyang uwi itong si Marites sa kanilang tahanan na ito ay nakalaya na, kung kaya't iisipin nga dito ni Rigor na humingi siya ng tulong kay Ramon Montenegro upang makapiyansa at makalaya nga ito. Kaya't ang gagawin nga nitong si uh, Rigor dito nga kay Aling Marites ay ikukulong niya nga ito ng kwarto para hindi nga ito makakalabas at hindi nga maagaw ni Ramon Montenegro sa kanya itong si Marites. Ngunit sadyang mautak naman ito ngang si Aling Marites ay makakagawa nga siya ng paraan upang makatawag at makapag-text nga kay Ramon, at ito nga ay sasabihin niya ang lahat na nanganganib ang kanyang buhay dahil nga sa kagagawan nitong si Rigor, kung kaya't maiisipan nga nitong si Ramon at ni Tanggol na itakas nga itong si Aling Marites upang mailayo sa kapahamakan sa kamay nga nitong demonyong si Rigor. Kaya't dito nga ay pupunta si Tanggol sa kanilang bahay upang uh, kunin at itakas nga ang kanyang nanay kahit na nga ba ilang Rigor pa ang kanyang makaharap ay hinding-hindi nga siya papayag na masaktan ang kanyang nanay Marites, habang ito nila Fatima ay hindi nga nagtagumpay sa kanilang pagbubudol sa Quiapo at mababaril nga ang isa sa kanilang kasamahan, kung kaya't dito nga ay mas lalo silang mangangailangan ng pera, kung kaya't maiisipan nga ni Fatima na ibenta ang kanyang katawan dito nga kay Miguelito. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!